Ayan, tingnan natin tong bata kung ano. Ayan. Neng, halika. Ilang taon ka na? Seven? Il- anong grade mo na? Grade two? O, papipiliin kita ha. Kung alin ang gusto mo.
May gusto.
Ha? O, eto ba o eto ang gusto mo? Itong ballpen o eto? Lapit ka, Dad. Eto? Ay, eto daw. Bakit may ito ang gusto mong piliin? Gusto mo ng chichirya? Oh.
Chichirya ballpen.
Eto daw ang gusto niyang piliin. Congrats na. Anong name mo?
Sophia Maris po.
Sophia?
Maris.
Apelyido mo?
Sophia Maris M. Abelio.
Ah, okay. Ayan, congrats nak. Oh. Bye-bye. Panoorin mo ah, yung sarili mo sa JIEMARI Travels. Di mo to pinili. <laughs> Ayan, oh. Okay, sige.